Hi guys! Kamusta kayo dyan? Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Christian Fiel, isang O F W at seafarer na katulad mo ding nangangarap na matupad ang kanyang dream business. Alam ko marami sa atin pag nasa ibang bansa, puro plano, puro isip, talagang todo isip tayo. Pero pag uwi ng Pinas, ayun, puro gala naman. Kaya tapusin nyo to hanggang dulo dahil napaka-importante ng number three sa topic na to. Kaya tara, simula na tayo! Una, lakas ng loob. Ayan ang wala tayo. Nakakatakot nga naman talaga lumabas sa comfort zone. Lalo na, bagong mundo na naman ang papasukin natin. Pero ang lakas nga ng loob natin magtrabaho sa ibang bansa. Ito pa kayang dream business mo na matagal mo nang pinaplano. Pangalawa, kapal ng muka. Meron ka bang nakitang negosyante na mahiyain? Meron ka bang nakitang negosyante na nakamaskara? Wala naman, di ba? Hayaan mo na ang sasabihin ng iba. Ang importante, tinatrabaho mo na ang negosyong matagal mo nang pinapangarap. Meron ka ng lakas ng loob, makapal na mukha mo. Ano pang hanapin mo niyan? Nasa iyo ang lahat. Pero biro lang. Alam mo ang pinaka-importante? Itong number three. Execute, execute, execute. Start off what you have. Hindi mo kailangan ng malaking pera. five hundred pesos, simulan mo. one thousand pesos, simulan mo. limang libo, simulan mo. Ayan ang pumipigil sa atin eh. Wala naman tayo ibang kalaban kundi ang ating sarili lang. Alam ko, kaya natin to. Alam ko, kakayanin natin to. Good luck sa execution ng dream business mo. Lupitan mo dyan, lulupitan ko dito. Magtrabaho ko dyan, magtatrabaho ko dito. At kita-kits tayo sa dulo. At oo nga pala, kung nakaabot ka sa video na to, maraming salamat sa oras na inilaan mo. Hanggang sa muli, Adya!